Inakusahan ngayon na isang copycat daw si Nadine Samonte kay Marian Rivera sa nauuso ngayong Royal Molly. Ang siste kasi ginagaya raw ni Nadine ang aktres sa mga pagpo-post at unboxing niya ng mga bago nitong collection. Agad namang rumesbak si Nadine at sinabing toxic daw ang mindset ng ganitong mga tao dahil tila raw wala na siyang karapatang i-enjoy ang mga bagay-bagay-bagay porket may kapareho eh di niya naman ito hinihinga ng pambili. Which is I totally agree naman
Yes. Mm.
Correct.
talaga. Wala naman po exclusive sa isang tao kung gustong mag-collect ng mga ang Royal Molly sa ano, sa hindi mga nakakaalam, ay parang toys siya, di ba?
Mm-mm.
Oo.
Tinignan natin, ayan nga po, oh.
Para siyang ano.
Mamahaling toys, di ba?
Royal Molly ang tawag.
Doll, parang doll, parang doll.
Pero di ba, nagkataon na meron din naman yan si ano, si
Si
Oo,
Nadine.
Nadine, oo.
Nadine.
Siguro nauna nga lang nagpost-post, nagpakita pag-unboxing ng kanyang Royal Molly.
Oo.
Itong si Maria, imposible naman gaya, baka nga hindi pa napanood ni Nadine yung pag-unbox niya ni Marian Rivera ng kanyang Molly Molly, di ba?
Oo. Pero kababawan naman kasi yun, halimbawa, di ba, ang pagko-collect, yung collector's item ba na tinatawag, marami tayong mga kakilalang ganyan.
Ah.
Like si Jet, gumagawa na rin siya ng mga toys, di ba?
O mga toys-toys, di ba?
Like si Wanwig, mahilig dati sa mga, yung mga maliliit na kotse,
Mm-mm.
Oo.
naaalala mo? Tapos may friend din tayong press, di ba, na mahilig naman magkolekta ng mga isang ano, yung soft drinks.
Ako naman, meron akong toys na yung binibili ko ang mama, 600, 1,000 plus.
Oo.
Ay,
Oo.
Yung Funko Pop, Funko Pop ba
bongga!
Funko, Funko.
tawag doon?
Ako naman, mahilig ako
Funko Pop, oh.
Oh.
mag-collect ng mga halaman. Sa Pampanga,
Ah, naman.
Oh, okay.
ang dami kong mga halaman.
Kasi ikaw yung pandemic, yung naging plantita ka eh, di ba?
Mm.
Plantita ba tawag sa'yo?
Plantita, plantito.
Kahit naman hindi pandemic, mahilig
May
Sa
talaga ako sa
salamat. Marami
halaman.
halaman.
kang halaman.
Pero going back nga,
Anong tawag doon? Royal
Molly,
Molly.
Molly, parang kahapon kasi kasama ko si Pops Fernandez.
Ah.
Parang meron din siya doon sa bag niya nakalagay na ganon.
Oh, uso. Kasi
Uso.
parang toy.
yan ngayon nauuso
Mm.
Oh, mahal pala siya kasi di ba
ngayon.
Mm.
ang isang presyo, ang isang item, hindi ko alam kung gaano kalaki siya.
Oh.
Meron siyang nagkakahalaga na 51,000.
Ay, ang mahal.
Mahal talaga, di ba?
Oo.
Eh, can afford naman nila both.
Oo.
Eh, Marian tsaka Nadine ang makabili ng ganyang Royal Molly.
Oo. Pero hindi naman din, totally agree ako kay Nadine na parang napakababaw naman yun na porke may
May nauna
Mm.
collection yung isang tao, gagayahin mo lang.
na. Oo.
Parang ang hirap din namang mag-collect na dahil lang ginagaya mo yung ibang tao, di ba?
Oo. Correct.
Ang
Minsan,
Oo.
pagkokolekta po talaga, yung passion mo eh. Yung sa puso mo, di ba?
Yes. Mm-mm.
So hindi dahil, ay naku, merong ano may collector's item si ganyan, ano, gagayahin ko.
Oo, gagayahin ko. Hindi ganon.
Hindi naman ganun.
Yes.
Talagang mga bashers.
pero, o di ba, kagaya nga ako, meron ako Funko Pop, di ba si John Fontanilla, may Funko Pop, yung ating kaibigan, nagbibideo-video siya.
Oo. Mm.
Ayoko tuloy na i-video yung sa akin, baka sabihin ginagaya ko siya, di ba?
Mm.
Kasi nakakatuwa naman taga Pagka ikaw ay may mga collections ng mga Justice League ng aking kabataan, kasi 38 na ako, di ba?
Mm.
Mga Superman, Wonder Woman, mga fairy tales, meron din ako no, di ba? Siyempre, meron akong <laughs> fairy tales, mga ganun din, ng mga Snow White, si ano, Cinderella, may mga paano kung naunang nag-unbox yung iba, tapos i-unbox ko rin ko doon, ay gaya-gaya po
38? Oo, 38?
Oo.
tumaya ko.
Pero ako nung ano, nung hindi pa ako nagwo-work, medyo may kabataan pa, mga pusa naman ang gusto ko, yung mga picture ng mga pusa, gano'n.
Hindi naman. Oh. Kaya nagka-asthma ka, di ba?
Ang cute, no?
<laughs> Char!
Ang cute.
Wala siya asthma.
Wala akong
Ako may asthma.
Ikaw pala.
asthma, no?
Pero totoo ba sabi daw yung pusa na kukuha sa asthma, yung asthma na kukuha daw sa
Oo.
Dahil daw sa balahibo.
pusa? Yun ang sabi, di ba?
Oo. Mas lumalala pag may asthma ka. Di ba ako may asthma ako?
Mm.
Pero ang dami mong pusa eh, di ba?
Oo, marami. Kaya nga hindi ako bumababa ng bahay. Palagi lang ako nasa taas.
Ah, okay. So, totoo nakukuha yung asthma sa pusa.
Oo. Oo.
Ah,
Parang
Yung
okay.
sabi nga, correct.
balahibo kasi, no? Parang,
Sabi ng doktor, umiwas ako sa pusa.
Mm.
Sinabi ko yun sa kapatid ko, paano yan? Bawal sa akin ng pusa.
Okay.
Sabi niya, anong gagawin natin? Palalayasin ba natin yung mga pusa?
Nakakatawa yung mga pusa niyo, puti-putian eh, di ba?
O syempre, nakonsensya naman ako.
Oo.
Sabi ko sa kapatid ko, kung so ako ang aalis, sabi ko.
Oo, sabi mo, ikaw na kaya lumayas, di
<laughs>
kawawa naman.
ba, Char?
Mm.
Sabi nila,
O hindi ah. Iniwasan ko na lang sila. Hindi na lang ako masyadong tumatabi. Syempre, love naman natin ang
Oo, ganun na lang.
pag
mga pusa.
Yes.
natutulog ako kila Mildred, tumatabi sa akin yung mga pusa, kaya mukhang pusa na ako, takot na takot ako.
Takot na takot.
Kasi pag nakalmot ka, automatic inject ka na. Ganun
Alam mo, may
Oo.
yun.
pusa ako dati.
Oh.
Talagang tumatabi siya sa higaan ko. Pag matutulog na ako.
Oh, totoo yun. Ang lambing.
Tapos, pag galing ko sa school, inaabangan niya ako sa daan.
Oo naman. Para yung alam yung aso, Hachiko.
Oh. Mm.
Okay.